Back in the day, tayo, old school, nag start lahat sa coach, pare. Kasi ang coach mo, i-call kagad ang attention mo na, na pwede ba, mag-focus ka muna kung wag mo nang kung ano-ano yung iniisip nyo. Hindi ka naman ganun sa practice.
Correct, oo. Oo.
Tapos sa laro, biglang nagtatransform ka into para kang crowd uh, pleaser. Minsan, masyado kang conscious sa crowd. That means, ang focus mo, hindi sa paglalaro, hindi dun sa mga defensive scheme natin, offensive scheme natin, <coughs> excuse me, paano approach natin sa laro, kasi mas nakiisip mo pa yan eh. Para bang mas may oras ka pa magbigay ng ano dyan, uh, panahon. Hindi dapat itong sinasabi siyempre ng mga coaches kasi nung araw, taro, lalo na especially sa college, ha, sa college, napakahigpit na mga coaches dyan, pati nga pagka demeanor mo lahat. Ano yan eh, ito nga na yung sign of the times, yung social media syndrome. Sana ma- ma-guide man lang sana ng mga yung mga nakatatanda ng mga players, veterano, ng mga mga coaches na hindi lahat yung nakikita nila ay tama. Kung sa'yo, uh, ginagawa mo yon, sign of resistance, ways mo yon to get even, hindi lang ako lagi ginaganon na lang, ah, ah, pag nakachempo naman ako, gagawin ko rin. Sige, okay yon, pero hindi mo pwedeng gawin ng gawin sa game yon. It, you have to sustain it.
Oo.
Kasi kung minsan mo lang gagawin, tapos, I'm sure, may kasabihan, kinakain ka naman ng kalaban mo, wala ring epekto yung pa-beast mode, beast mode mo dyan.
Oo.
Kasi nakakalimutan mo, katulad nito, itong issue na na out of the game si Mo Tounkara, nasan dun yung logic na yung binanggit ko kapare kanina rin sa sa guesting ko sa interdepartment yun na there's no substitute to victory.
Yes, oo.
Kung mawawala ka, ka next game, para saan pa yung pag ganun-ganon mo, yung pa-beast mode, beast mode mo? Eh, ang importante, makalaro ka as an import hanggang sa dulo.
Oo, tama naman.
Because every win, every win game counts. Eh kung mawawala ka, eh kung mawala, kung ang magka-diferensya sa Final Four, isang panalo lang. O di ikaw pa ngayon ng cause of ano, cause of harm do sa team. So yun ang, yun ang tinitignan ko. Dapat talaga pa rin, right values, especially sa collegiate, right values, right way of playing, at saka pare, nawawala yung ano, nawawala na yung mga, yung papunta pa lang yung bata doon sa ano, sa game. Dala yung mga sapatos. Isusuot mo na rin lang, ba't di mo pa isuot?
Di ma oo.
Pare, tsaka ngayon, napasok sa court. Ito, bisita-bisita ko.
Oo. <unintelligible> Oo, takot na.
Naka-tuck out. Maglalaro ka na naka-tuck out pa yung jersey mo.
Oo.
Kanina kita yun sa N B A player. Dapat naka-tuck in na yan.
Naka-tuck in 'yan, oo.
Pagdating ng game, doon mo pa ibababa yung shorts mo. Kaya may technical pare.
May technical ano, 'pag binababa yung shorts sa ano.
Oo. So dapat uh, ibalik sa dati kasi ang basketball hindi naman nagbago eh.
Oo.
Wala namang ano, lalo na crowd, marami nanonood. Dapat sana maibalik sa dati, especially sa mga coaches natin na we considered as mentors and faculty.